Humarap na sa N B I ang leader ng fraternity La Lambda Rho Beta para tumulong sa investigasyon ukol sa pagkamatay ng hazing victim na si Marvin Reglos. Pero ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, hindi pa itinuturing na suspect si Eduardo Escobal the second. Saksi si Chino Gaston.
Humarap na sa National Bureau of Investigation ang Grand Rowan o presidente ng Lambda Rho Beta para sumailalim sa investigasyon kaugnay sa pagkamatay ng recruit nilang si Marvin Reglos. Pero hindi suspect ang turing kay Edward Escobal the second, kaya malayang nakaalis matapos sumailalim sa pagtatanong ng Death Investigation Division.
He is just being, he is just being invited to shed light on the incident in order to, uh, to aid and guide our investigators.
Bagamat hindi nagsalita si Escobal sa media, mari namang kinundena ng tagapagsalita ng fraternity ang umano'y hazing.
We have formed our own fact-finding committee, and the fraternity assures everyone that we will be as vigilant as the family of Mister Reglos in going after those who are responsible for his death and seeing them behind bars.
Kabilang sa lilinawin ay ang naging papel ni Escobal sa nangyaring hazing.
Ever na meron pa merong ganyang uh, initiation na or what or, or something, I, I, I really do not know. Dapat dapat ang ano ang uh,
Sa ngayon ay nakuna na ng mugshot ang dalawang naarestong suspect sa hazing. Nasampahan na rin sila ng kasong murder in relation to the anti-hazing law, kasama ng dalawa pang tao na nagpadala umano ng text message na nagpipigil sa dalawa na magsalita sa mga otoridad. Pero labing-anim na iba pa ang hinahanap sa ngayon. Tinutunton na rin ang mga sasakyang nakalista sa logbook ng gwardiya ng Gillian's Resort kung saan umano naganap ang initiation nung linggo. Hawak na nila ang plate number ng mga ito at ang ilan nakapangalan sa ilang taong hinahanap na rin ngayon ng mga pulis. Bukas, inaasahang may mga frat members na sisipot pa sa N B I para tumulong sa pagbibigay linaw sa tunay na pangyayari. Ang palasyo, umaasang mareresolba agad ang kaso.
We will enforce the law uh, forcefully upon these uh, perpetrators of hazing. This is this is unpardonable. You're, you're hitting the youth here. These are supposed to be the hope of the nation. And
Ako si Chino Gaston ng inyong Saksi.
Bumuhos ang mga nakikiramay sa unang gabi ng burol ni Marvin Reglos sa kanyang hometown sa Burgos, Isabela. At ngayong lumantad na ang leader ng Lambda Rho Beta, kinwestiyon ng ama ng biktima kung ano ang tunay na hangarin ng fraternity na sinalihan ng anak. At live mula sa Isabela, saksi si Maria Bulaklak Ausente. Maria?
Vicky, hanggang gabi nga ay walang patid pa rin ang pagbuhos ng pakikiramay sa pamilya Reglos dito sa kanilang bahay sa Burgos, Isabela. Sinalubong na maraming nakikiramay ang pagdating ng labi ni Marvin Reglos sa kanilang tahanan bandang tanghali. Sa piling ng mga kaanak, hindi na nakapagpigil ang emosyon ng ina ni Marvin na bago nito ay naging matatag daw mula nang dumating mula sa South Korea kung saan siya nagtuturo bilang guro.
Tatlong taon daw niyang tiniis na mawalay sa pamilya para suportahan ang mga anak kabilang ang pangarap ni Marvin na maging abogado.
Hindi ko matanggap dahil nga nasa malayo ako, nagwo-work ako para sa kanya. Gusto kong makatapos ng kanyang ini, minimithing maging abogado sa pamilya namin. Kasi
Hindi niya tuloy maiwasang balikan ang tila pahiwatig daw sa kanya nitong linggo.
nakapanaginip ako na maraming tao sa bahay. Sobrang daming tao ng bahay. Nakapanaginip. Bakit kaya, ano kayang nangyari? Then afterwards, tumawag ako sa kanya. Hindi ko na makontak.
Hindi na rin nakapagkimkim ng sama ng loob ang mga kapatid ni Marvin na anilay isa raw mabait at malambing na kuya.
Kami lagi nagkukwentuhan para magbarkada na magkapatid lahat, mag-best friend. Ayun. So lahat ng advice, hindi siya nagkukulang sa akin.
Namimiss ka namin. Sobra-sobra. Sana po sumuko na po sila. Kawawa na po yung kuya ko. Tapos ngayon, di pa sila magpakita.
Mabilis na pagbaba ng katarungan ang hangad ng buong pamilya. At sa gitna ng paglantad ng lider ng Lambda Rho Beta, patuloy ang pagkwestiyon ng ama ni Marvin sa kung ano ba ang hangad ng frat.
Kung naging malinis ang pamamalakad ng isang leader sa isang asosasyon o fraternity, hindi mangyayari ang ganito. Di ba?
Lubos-lubos naman ang pasasalamat ng pamilya sa buhos ng mga nakikiramay at nagpapakita ng suporta sa kanila. Vicky, plano ngayon ng uh, pamilya Reglos na hintayin muna ang mga kaanak nila na galing sa Amerika bago ilibing itong si Marvin, depende daw sa March two. At live mula dito sa Burgos, Isabela, ako si Maria Bulaklak Ausente, ang inyong saksi.